Ay, magluluto po si
May ano sila, nagluto sila ng gulay tayo ngayon,
Maylin ng gulay. Wow!
Anong gagamitin na nice kasirola?
gulay.
Ano ba yung niluluto kaya ni Maylin? Ano ba yan, May? Naluto tawag dyan? Sa inyo? Patingin nga! Wow!
Ano?
Tapos, ano pa? Ano luto sa inyo, Nenita? Ha?
Ginisang itlog.
Itlog ba yan?
Oh.
Kalabasa yan eh.
Ayusin.
<laughs>
Lagay niyo lang yung ano, sibuyas.
Ha?
Sibuyas na ako. Lagay mo na, be?
Kamatis.
Sibuyas, kamatis.
Ayun na.
Lagay mo na?
Ano itong balatay ha? Baka
Ako ba yung ikaw ngayon?
Yan, talbos po ng kamote. Para po naman ay lumakas ang katawan ni Maylin at Nenita kasi medyo mahina po yung katawan nila ngayon. Yan, para masanay po sila sa pagkain din ng gulay. Hindi yung laging karne. Ayan, ito po yung ilalahok nila. Wow! Ano kaya ang lasa nito? Sarapan nyo ah.
Baka sa paano lang yan?
Iihaw to?
Yan, ilalahok daw yan. Para masanay po sila sa pagkain ganyan. Kasi po, sanay po kami kumain ng ganitong, yan oh, danggit oh.
Ganito siya.
Si Nia, nakain din yan, di ba Nia?
Ito siya pag inangat.
Yan.
Hugasan. Itim ko na.
Kalabasa po yan, kalabasa.
Hindi, tawasan.
Tapos pabubulakan ulit yan. Pag medyo malambot na, pwede nang ilagay yung isda.
Pwede nang kainin.
Ito ang nipis.
Di ba? Takipi. Yan. Yan. Para may idea sila. Si Nenita, ano, sino nagluto ng kanin?
Siya.
Ikaw? Wow. Pero pag wala kami dito, hindi kayo allowed na magluto dyan.
Ipin.
Kailangan narito lagi kami bago kayo magluto.
Ipin. Ganyan talaga ako dati.
Po.
Oh, yeah. Diba?
Sige.
Hindihan ko.
Wow, talbos ng kamote.
Ito.
May baka pasok. Yan. Ang bawag yan!
Takpan mo na, takpan. Ayan na po, titikman na ni Maylin.
Ay!
Wow.
Maalat.
Okay na? Oh, patay na, luto na yan. Wow.
Meron to.
May isda pala.
Ayan, luto ni Nita, ni Maylin.
Wow.
Ayan.
Punong-puno. Ayan na yung kanilang ulam, ang gulay.
Ayan. Kakain po kasi hindi naman lagi tayo na manok ang ulam.